Hello guys! Ayan, it's me again, Anata Aitai. Mga pinamili ko ngayong araw para sa aming one week na pagkain. Ayan, mamaya papakita ko. Okay, tara, samahan niyo ako guys. Isa-isahin natin pakita tong ating mga pinamili. Hey guys! Ito na ating pinamili. Oh, ganda. Ang ganda tuloy. <laughs> Ayan, Japanese natto. Hindi ko alam kung anong tawag niyan. Dalawang klase. Ayan, paborito ko rin yan. Masarap din yan, natto. Huwag niyo tignan yung bilbil ko dyan, oh. <laughs> Ayan, tapos yung sariwang ano, tokwa. Ayan, masarap yung isalad. Luya, kamatis, okra, ano to, cucumber. Yung mga soup-soup na ano, itlog na soup, saka yung Spanish soup. Ayan. Ang ating mga ano yan, dalawang klaseng okra. Tapos isda. Maganda, ang lalaki ng isda, guys, oh. <clears throat> Ano to, dinaing? Hindi ko alam kung anong mga tawag sa isda to sa atin eh. Tatlong klase. Iba't ibang klaseng isda. Masarap yan, guys. Sakto pag ano. <laughs> Ipangaano natin. Ayan, isda. Tapos, ito, meron akong gagawin dito, guys. Try kong gawin tuyo. Itutuyo natin yung, ayan o, maliliit na galunggong. Nakabili ako ngayon. Ba, sakto. Ayan, galunggong, ano, ayan, basta yan. Ito, salmon, ang lalaki, ang mumura, oh. Isa, dalawa, tatlo, limang pirasong salmon. Ito, puro isda. Tapos, ito yung chicken wings, dalawang klase, ano, dalawang balot. Tapos itong skin chicken, gagawin kong chicharon. Naku po, Diyos ko na. <laughs> Sira diet natin ito. Tapos ito, mag-aano ako eh, magagatang langka. Lalagay ko lahat yung baboy na yan. Ayan, ang dami niya, no? Halos ano, 900 gram. Kulang-kulang 1 kilo. Wala na. Ito, yelo. <laughs> Yelo. Para dito sa ano. Okay. Tapos ito, guys. Nag-ano, okay lang. Kahit wrong timing. Umuulan dalawang araw, kaya lalagay ko muna sa freezer. Iba-vlog ko rin to para makita nyo kung paano gumawa ng ano, tuyong galunggong. Okay guys, ito lang po ang ating pinamili. Maraming salamat. Bye-bye.